Ito.
Hindi. Pag
Okay.
Yan, yan.
na. Pero pag dito.
Ito yung sa akin, Sharon ko to.
Ano yung sa lubos sa dito?
Sa driver na yung bigay ko eh. Mga lang niya.
Ate Rose, meron pa?
Matapon niyo dyan.
Na,
Ayan daw, gusto niya.
Sinisinoksin.
Halika. Ate Rose,
Ah.
ang anghang nung ano, nung sili.
nasaan na po yung ating dala?
Ha?
Yang?
Nasaan na po yung dala natin na ganyan?
Diyan nga rin ako sa muna.
Wala na ah.
Ay, wala na?
Oo, ubos na.
Nung sili.
Dito ka na rin.
Alin ba yun?
Yung ganun?
Wala na, pinasbalot na yan ng tatay ko.
Ah, ano ba to?
Dito ka na rin. Sa harap ko.
Dito ako sa mga plastic.
Dito ka sa plastic na ano, mga tao.
Plastic na plastic.
Para hindi ka maging Tupperware.
Ah, dito ako.
Mga katulong.
<laughs>
Hoy.
Huwag naman katulong.
Hoy. Huwag mong damihan.
Ay, nako, ang gagandang mga babae.
Nasaan yung cellphone ko?
Tangina sili nga nangangang.
Nakakunik. Yan, pampawala ng ano.
Sobrang anghang.
Yung baka na sabi sa kung kumain ka ng sili, tapos sobrang anghang.
Gusto ko nga sili talaga, kaso na iba yung hanghang. Nakain din yan sili.
Ate, kung mga yung mga sarang ko. Mati. Hindi ko yan laman.
Parang kulang pa to ah.
Sa'yo yan, sa akin yung plastic.
Parang kulang pa yan ah.
Kulang pa yan.
Wala na bang darating?
<laughs> Ibabalot na namin lahat.
Wala nang darating na ibang ano.
Oo.
Wala na po yata kasi nagpasaro na yung amo ko eh.
Annalyn, pakiano ako ng ano dyan, ng isbala kasi walang magdan. Punitan na ako ng isa. Puno na kasi ito eh.
May nakaalala sa akin, nakagat yung dila ko. Sabi siguro daldal ko.
Naalala ka ni Jerry.
Number 8.
Number 8, A, B, C, D, E, F, G, H.
Sa'yo yun?
Hermes.
Oh.
Harriet.
Hari.
Ay,
Ay, ano mo lang, ibon mo lang.
Hurakot. Yun pangalan nun.
Kurakot.
Ano?
<laughs> Kurakot.
Hurakot. Ano pangalan Hurakot?
Ano kayong ginagamit na ito, no?
Tayo ka na paupo. Tayo ka na paupo.
Ayaw i-share, oo.
Hindi.
Lagyan mo natin mamaya.
Makasarili yun.
Kaya nga.
Kumain ka na? Tignan mo ba?
Anong gamit ini sabon?
Yan, kumakain na ako.
Tayo ka naman, nakasakit ng legs ko.
Sabon!
Sige na.
Kaya nakita ko ano.
Ano sabon?
Papaya.
Sabon sabi ko.
Mr. Clean?
Oo.
Nagpapatalsik na yan ng ano sa ano.
Puta na ano, iyang,
Naka-vitamin E yan. Bakit wala naman viewers? Kawawa naman.
Vitamin.
naiiyang naiiyang sa Mr.
Yung vitamin E na ano sabon.
Clean. Iyang na iyang sa Mr.
<laughs> Ikaw, muntik na.
Clean po.
Manyakis ka talaga.
Oh, sure tayo.
Intik ng babaeng to ah.
Sige lang, hindi ate, joke lang.
Sure tayo. Halika. Sakit kasi ng ano ko. Alam mo na yung matanda na dito.
Huwag kang halik na halik. Para kang manyakis na hindi maintindihan.
Tangina mo eh, buti nga inahalikan ka eh.
Uy, yung bibig mo. Asan na?
Dali na.
Ay! Ayoko nga.
Tayo natin tomato na lang.
Malumayas ka sa harap ko.
Uy, ano ba?
Sikit kaya!
Anong bilag?
Tingnan mo lang ako, dalawang pito tama.
Virgin pa yan eh. Virgin. Go na doon.
Tama oh. Dadaan siya yung dalawang piece na malaki.
Buti ba umurong ka naman ganyan kasi? Oh! Paano makadaan siya? Ang laki ng didi eh. Hindi ko masya yung didi.
Ikaw nakalive ka, may didi pa.
Sabi niya gano'n. Ang laki kasi ng dede daw. Yung dede yung napansin yung puwet yung nadaan dito eh. Hindi naman yung dede.
Kaya nga. Hindi nga siya. Hindi nga siya.
Ang sama kasi ng ugali nito. <laughs> Ay, yung dede yata.
Tapos, nakakainis, ang ganda-ganda pa ng ipit.
Ano ba?
Hoy, pinapakailaman mo to eh.
Ano, ano na to yung
Nainggit siya, nainggit siya.
Nag-level up.
Nag-glow.
upgrade. Oo, nag-upgrade. <laughs>
Nainggit lang kayo sa kanya. Bagay nga sa'yo eh, no?
Oo nga. Kaya hindi ako naiinggit, natutuwa ako.
Buti na. Binigay ko yan sa kanya eh.
Hindi ako naiinggit na natuwa ako kasi nag-upgrade na siya ngayon.
Sana all binibigyan kami. Hindi binibigyan.
Ang ganda ng ano eh.
Meron na siya ngayon time sa sarili niya, di ba?
Lahat kailangan, di ba?
Di ba noon wala yung time sa
Ayusin mo nga.
Hina mo ng kunting boses, way way daw.
sarili?
Ayusin mo.
Hindi totoo yun, wala yung time sa sarili.
What is this?
Ayusin mo.
Dati, wala yung time.
Hindi pa tayo nagpapaganda, hindi madidiligan na rin.
Oo, ngayon nakiri na rin.
Madidiligan na kasi yan. Madidiligan na kasi yan.
Mm-mm.
Ikaw naman eh.
Padidiligan.
Mm-hmm.
Ako na ulit mo ako.
Palagay ko nga natatalsikan yan dito eh.
Nag-glow nga siya eh. Ha?
Ate, natatalsikan yan dito.
Tapos, wala yan ano, wala yung pag-iintindi sa sarili. Ngayon may bangs na.
Uy, dati akong may bang.
<laughs>
Huwag kang ganyan.
Yung gawa ni Neti, oh. Meron pa, oh.
Ha? Wala na yan?
Sayang. Meron, oh.
Ay?
Pengi nga ako sa plastic na malaki.
Joel Salcedo Vlog, shout out.
Mananagsan na ako ng kinainan.
Shout out to my pinsan Ken Balena. Shout out Ken, I missed you. Yung aking igago na si Ken.
Tapos ka na ba? Tara.
Uy, nito ito sa'yo ah.
Ate, ito pa. Be.
Shout out Jonathan Saino Garcia, Edward Lachica, Pinsan, Sir
Ate daw. Wala ko na sa labas, ito. Mamaya, tanong mo na kay ate.
Oo, sige, labas mo na kadi.
Jerry, Sir Thomas Ryan, Sir Soner,
Mamaya, mamaya. Labas mo na.
Be, labas mo na kali.
how are you?
Sige, labas mo kadi.
Ang loob namin. Ang dami ng sarapan eh.
Wala rin
Mayonnaise.
Tagal-tagal, tagal-tagal.
Mayonnaise.
Labas mo kadi.
Tapos, avocado.
Dulaan muna rito nga, ginit nga.
Yung avocado ang tinimplahan namin ng
Shout out sa inyo guys. We're here today is Friday.
may sibuyas, may
Friday?
Ay, Thursday.
kamatis, may paminta.
So,